Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, napakaganda ng panahon dito sa UK. Nagyaya yung aking asawa at mga anak na mamasyal daw kami. Kaya ngayong araw na to, nagpunta kami sa dagat at nagpunta kami dito, mga kapatid.
So ayan, magandang araw sa inyo, mga kapatid. Nandito kami ngayon ng aking pamilya sa Bournemouth Beach. Ayan.
Ayan, nagyaya yung aking pamilya na pumunta raw kami sa dagat at mamasyal kami at gusto nila maligo yung mga bata. Kaya nga lang, napakataas ng araw dito, mga kapatid, kaya nga lang sobrang lamig. <laughs> Kaya naisipan na lang namin mag-asawa na bumili na lang kami ng merienda, kumain na lang kami dito at tumambay kami sa tabing dagat. So ito lang naman yung ginagawa namin dito, masaya na kami sa ginagawa namin na patambay-tambay lang sa dagat kasama yung aking pamilya. Yung simpleng paglabas-labas na katulad nito ay talagang napakalaking bagay nito sa aking mga anak, mga kapatid. At syempre, ayan si Mrs. eh. Sobrang saya pag nakakapunta sa dagat, mga kapatid. At yan, yung aking panganay. Kaya nga lang, sobrang lamig. Gusto sana namin maligo. May mga naliligo ng mga Briton. Kaya yan, napakalamig kasi ng tubig kaya kakaunti na lang naliligo. Kaya nag-decide na lang kami mamasyal. Tapos namasyal na lang kami dito sa Bournemouth Pier. Pinasyal namin yung mga bata rito. At syempre, super enjoy yung mga bata dahil ito yung mga moment na kasama nila kami, mga kanilang mga magulang. So ayan, may mga rides na para sa mga bata na talaga naman nag-enjoy sila Tayshan at Sophia. At si Mami, ganun din, nag-enjoy. At syempre, kaya namin ginagawa to ay para sa mga bata na syempre yung mga alaala nila na kasama na masaya na buong pamilya na binubuo namin. So ayan, simpleng bagay lang yan pero talagang nag enjoy yung mga bata. At syempre ako na rin, nakaka-relax na nakikita ko yung aking mga pamilya na sobrang saya. So pagkatapos namin dyan, dumiretso kami sa Arcade Center dito sa may Bournemouth. At ito yung isa sa mga bonding namin ng aking anak na panganay na talagang medyo natakot na rin ako dito, mga kapatid. Kasi akalain mo parang totoong totoo na nangyayari dahil dito sa video na to. So <laughs> super <laughs> ano, si Tayshan talagang natatakot, ako rin medyo natakot dito. So ayan, tuloy-tuloy pa rin namin yung pag-enjoy at ito yung aking future na basketball player, ang aking anak. Ang favorite sports niya ay basketball, sunod yung football. Nakakatuwa talaga, mga kapatid, na makita yung mga anak mo na nag-enjoy tapos kasama niya yung mga magulang nila. Talagang yung pagod mo is talagang napapalitan ng saya kasi nga syempre ito lang naman yung gusto ko eh, makita yung aking pamilya na naging masaya, healthy, wala silang sakit at nag-enjoy, pati yung aking asawa syempre. Ayan, nag-enjoy din. Nag-enjoy, time to relax na rin si Mami. Kasi napakahirap naman kasi ng trabaho ni Mami, mga kapatid, syempre. Mga gawain bahay, pag-aalaga ng mga bata, paghahatid sa eskwela, at syempre nagtatrabaho pa siya ng part-time. Eh medyo nakakapagod yun. Kaya naiintindihan ko parati si Mami. Kaya sa abot ng aking makakaya, talagang tinutulungan ko yung aking asawa. At syempre, lagi kaming lumalabas para ma-relax naman siya.
Nung kabataan ko, mga kapatid, ginagawa ko to dati sa may Santa Lucia at saka sa may Robinson. Pero ngayon dito sa UK, hindi ko na kaya. <laughs> Hindi ko na kayang sumayaw, pero ito si Mami at si Tayshan talagang kayang-kaya pa rin nila yung kanyang klase na dance step. Ayan, so ayan, enjoy enjoy lang, Mami, ha. Natutuwa ako, mga kapatid, na re-relax ako na makita ko yung aking pamilya na masayang masaya. Siyempre, yun lang naman ang gusto kong mangyari na maging masaya sila, mga kapatid. At syempre, pagkatapos niya, nagutom yung aking pamilya. Nagkayayaan kami na kumain dito sa Toby Carvery, isa sa mga famous na roast dinner. Yan, paborito yan ng aking mga anak at syempre si Mami. At yan, pagpasok namin dito, dire-diretso kami na excited na rin sila na kumain ng roast dinner, mga kapatid. Meron diyang pork, beef, turkey, at syempre ang aking paborito ay yung pork belly. <laughs> So yan, hirapan pang mabuksan si Sophia eh. Hindi kami nakapagpabook dyan, mga kapatid, so kailangan namin magantay sa mga tao na matatapos na kumain. At syempre, ayan, yung mga bata talagang nag enjoy muna. So ayan, nakaramdam kami ng pagod. Sabi ng mga bata, upo daw muna sila. Ayan si Mami na nag-aantay. Medyo nagugutom na. Ang tangos ng ilong ni Mami, nakakainggit. <laughs> Ayan si Tayshan, si Sophia na napagod na sa kakatakbo. At syempre, nagugutom na yan. Nag-aantay pa rin kami ng table na para namin kainan. So ayan, tinawag na kami ng waiter na ready na raw yung table namin. So sinamahan niya kami. At syempre, ito yung pinaka-importante talaga, yung bonding ng aming pamilya na talagang i-enjoy lang namin yung oras ng bawat isa. At syempre, yung pinakamasarap na kainan, ayan, roast dinner. So ayan, pork belly, beef, turkey, ang pinakamasarap dito na kanilang hinahanda. Ayan yung very famous na roast dinner dito sa Toby Carvery. So ayan, habang hinihiwa ni Kuya, talagang nararamdaman ko na yung gutom. Kasi nga talagang maaamoy mo eh. At saka yung mga side dish nila, ayan, merong potato, carrots, broccoli, at kung ano-ano pa na pwede mong kunin dito. Unlimited yan, mga kapatid ha, pero yung karne hindi. Ayan, kahit ilang beses ka magpabalik-balik dyan, ay pwede kang kumuha. At syempre, ayan si Mami. Oh. <laughs> At yung mga sauce na ilalagay mo sa on top. Kasi paborito yan ng aking asawa. Ang Toby Carvery. Ako rin, gustong gusto ko rin yan tuwing linggo, mga kapatid. Pagkatapos namin magsimba, diretso kami Toby Carvery. Si Sophia naman, macaroni cheese ang paborito niya. Si Tayshan, ayun, oh, lakas kumain ng aking anak. Nakakatuwa na talagang ini-enjoy namin yung company ng bawat isa. So ayan, maraming maraming salamat po.